Hello mga ka-idol. Oh, ito na yung order natin na midrange sa online. Nag-order tayo ng D five na midrange para dun sa ating D I Y karaoke. Sa online na tayo nag-order mga idol kasi masyadong mahal sa mga electronic supply dito sa malapit sa amin. Nag-try din ako sa Raon, sa Quiapo. May kamahalan din siya mga idol. four fifty hanggang five fifty ang bintahan nila. Pagka patingi-tingi lang yung bibilhin mo. Naka-discount ka lang kung maramihan. So, nag-decide ako na sa online na lang bumili. So, ayan siya mga idol. Crown midrange. D five siya mga idol. Ayan. So, mukhang sulit naman siya kasi original siya. Ayan, naka-emboss yung tatak ng Crown. So, may libre siyang capacitor mga idol. Buksan pa natin yung isa mga sir. Sana D five rin siya para parehas. So, marami na akong pinagtanungan na electronic supply dito sa amin. Mahal talaga siya mga lods. Hindi kagaya sa online, talagang mas mababa ang halaga ng presyo nila sa midrange. O, ayan. O, ayan sir, oh. Nakatatak talaga sa base yung Crown. Original talaga siya. Matigas yung cover niya mga idol. Ayan, Crown. one hundred fifty watts mga idol, D five. Ayan. So satisfied tayo sa order natin mga lodi. Tapos mga idol, meron siyang libre na dalawang capacitor. Ayan. So ang capacitor na yan mga idol, mabibili mo pa yan sa electronic supply, twenty-five hanggang thirty-five. Dito sa online, libre na ang capacitor mga idol. three hundred seventy lang ang mabili ko sa kanya mga idol. three hundred seventy bawat isa. Libre pa ang capacitor. So, saan ka pa mga lods? Nabasa ko naman sa mga feedback at comment sa gallery ng online, yung mga nag-comment na mga bumili. Maganda naman yung comment nila mga idol. Satisfy naman sila at maganda daw yung tunog ng midrange. So yan na mga idol. Yan, nakapokus na. Crown talaga siya mga idol. Hindi siya fake.
Testing natin to later mga lods, pagka dumating na yung tweeter. Kasi nag-order din tayo ng bagong tweeter para bago na yung ating midrange saka tweeter kasi may katagalan na mga idol. Nakailang palit na ako ng capacitor. So nag-decide ako na bumili ng bago kasi meron naman tayong extra money na pambili. So yun lang po mga idol. Sana po may nakakuha kayong tip. Thank you. Salamat po.